Ako natatakot bilang Mastura, bilang Cotabateños, lalaban kami para ipaglaban ang karapatan ng bawat isa sa amin. Utang na loob ni BBM ang pagkahalal sa kanya bilang presidente kay VP Sara Duterte. Sariwa pa po sa amin ang martial law na dahilan ng pagkamatay ng maraming pamilya sa amin dahil sa pagkaupo ng kanyang amang dating President Marcos. Pero nagtiwala ang taong bayan, nagtiwala ang mga Muslim, lalong-lalo na sa Maguindanao, sa mga Marcos, dahil kay VP Sara Duterte. Mabuhay ang Duterte! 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 Hindi po ako naninira. Nagsasabi lang po ako ng aking saloobin. At alam ko, bawat isa sa inyo, kaya kayo nandito para ibahagi ang inyong naranasan sa pamumuno ng bagong administrasyon. Kaya wag po tayong matakot. Lumaban pa po tayo para sa karapatan natin at para sa karapatan ng mga ating mga anak. Kaya alam ko, kilala po ninyo ako. Nung last election, lagi po akong nakapula dahil ipinaglalaban ko ang unity team. Pero nasaan ang unity team ngayon?
Sinira ni Marcos!
Anong ginawa ninyo sa aming Vice President? Na ang alam po namin lahat na hindi dahil sa Duterte, walang babalik na Marcos sa pagka-presidente. Kaya anong ibig sabihin nun? Manggagamit! Kaya lagi po natin yan tandaan, mga kababayan ko. Mahal po natin ang mga Duterte dahil utang po natin sa kanila ang mabuting kapakanang binibigay nila sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na sa ating mga anak. Nakikita po natin ngayon, noong last administrasyon, hindi po ako natatakot maglakad mag-isa. Pero ngayon, takot na takot na akong sumakay ng taxi mag-isa. Takot na takot na akong sumakay ng jeep mag-isa. Takot na takot akong maglakad mag-isa. Bakit? Dahil naglipa na naman ng mga durugista sa daan. At ang masama pa nito, Marami po akong nakitang balita na maka-uniforme ng pulis ang marami sa nambibiktima. Saan ang karapatan ng bawat isa sa atin, kung bawat isa sa nakaupo sa posisyon, lalong-lalo na sa Kongreso, ay ginigipit ang karapatan natin bawat isa. Kaya mga kababayan ko, huwag po tayong matakot, manindigan po tayo sa katotohanan dahil alam po natin na kung hindi dahil sa atin, walang congressman, walang presidente. Mabuhay ang Duterte! Mabuhay! Mabuhay ang Duterte! Mabuhay! Alam ko, marami ang nakakakita sa inyo sa atin. At kilala ninyo ako bilang sultana ng Maguindanao. I am very proud being a Cotabateños. I am very proud being a loyalist of Duterte. Dahil utang namin ang BARMM kay former President Tatay Duterte. Kung hindi dahil kay Tatay Duterte, hindi namin makamit ang BARMM. Marami pong presidente ang dumaan, pero hindi. Marami pong namatay sa gera, pero hindi namin nakuha ang BARMM. Nung napaupo si Tatay Duterte, nakamit namin ang BARMM. Kaya mabuhay ang Duterte! Mabuhay ang Duterte! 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 Alam niyo mga kababayan, hindi ako sanay sa ganito. Pero nakikita ko kayo bawat gabi sa balita. Kaya naiiyak ako. At nakukonsensya ako na hindi kayo samahan dito. Kahit alam ko na marami sa aking mga kaibigan ang nagagalit ngayon. Dahil alam nila na ang pinaglalaban natin ay kalaban nila. Alam natin, ang ayaw nila ay ang totoong leader na nagmamahal sa taong bayan at nagmamahal sa ating bansa. Hindi katulad ng iba dyan na nagpapayaman sa kaban ng bayan. Mga walang hiya! Mabuhay ang Duterte! Alam ko mga congressman, naririnig niyo ako, nakikita niyo ako. At alam ko, malay ko isang araw ako naman yung ipakulong niyo, pero hindi ako natatakot bilang mastura, bilang Cotabateños, Lalaban kami para ipaglaban ang karapatan ng bawat isa sa amin. Maraming salamat po at patuloy po tayong lalaban. Mabuhay ang Duterte! Kaya magandang gabi sa inyong lahat at mahal na mahal ko kayong lahat, mga ka-Duterte.
O si ate naman, si ate. Si ate naman. Magsasalita naman yung ano.
Kanta na lang tayo.
Yung chairman ng isda. Oh, yung taga-isda. Ay, magbabalat yung sa ano, yung taga-isda, hinihintay ko. Ay! Ha? Patay? Oh, yung taga-isda. Hindi, Sara Care naman. Si Sara Cares naman. Taga Sara, hindi Sara Cares naman, oh.
Alam ko, napakadami na natin, no? Hindi talaga mga nag-uwian. Nandito talaga lahat.
Hindi kami uwi! Walang uwi yan!
Bakit ba tayo nandito?
Para sa inang bayan.
Patatagalin pa ba ito ng 2028?
Tapos si Marcos!